Good morning guys! And welcome back sa atong channel, My Kitchen Simple. So katatapos ko lang magpunla ng mga buto ng kamatis at saka pepper guys. So ito yung naipunla ko kaninang umaga. So tinanim ko na siya para test, ititesting ko guys kung mag mabuhi ba siya or tutubo ba. So ito yung tinanim ko guys. Kamatis, tapos itong pepper pasela baho. Ayan guys, oh. And ito ring atsal. So atsal to tawag dito sa amin guys. Ayan. So tatlong klase lang muna yung inuna kong ipunla guys para sure, i-sure muna natin kung tutubo, kasi itong mga seeds na ito guys ay galing pa sa ano, Amerika. So galing sa aking sister na pinadala dito. At yun, na punla ko na siya kaninang umaga guys. And ginamit ko yung tray ng itlog. So ito guys, oh, kita ko sa inyo. Ito siya guys. So tray ng itlog yung ginamit ko. Tapos nilagyan ko ng lupa. Tapos nilagyan ko, hinaluan ko ng yung pinagabasan ng kahoy guys. So dalawang dalawa si uh, dalawa itong tray na ginamit ko guys. Bali ano ni uh, sinapawan ko siya ng isang tray para hindi masyadong ano, kasi pag nabasa kasi siya guys ang tubig, kanang humok siya ba, kanang sani pag mura siya kanang siyempre kay papel lang man gud ni, so mura siya kanang kuan lupaypay ba pag mabasa sa tubig guys. So ito yung isa guys, ayan. So ganun din yung ginawa, gina, ginawa ko guys. Meron din siyang uh, hinal, ay, hinaluan ko rin yung lupa ng pinagabasa ng mga kahoy. So yun. So hintayin natin guys kung kailan siya o pangging, kung kailan siya uusbong. Ayan guys. So at at least meron na tayong hihintayin uusbong, kung uusbong dito sa atin guys. So okay naman kasi yung yung lupa natin dito is para sa tanim naman talaga, di ba? So bakit di natin subukan? So, tapos na ako magkape guys, and yung aming anuhin na lang ay yung aming ulam ngayong tang, uh, ano, umaga kasi wala man tayo maisip maulam guys, oy, kay wala man tayo kwarta na guys. Eh, si Tinistor oy guys, yung ano maglinis doon sa ano kabilang sa niba, uh, di sa may pader kay lagyan daw niya ng ano guys, lagyan niya ng kanyang trywell cab kasi may ano doon, maraming kahoy ba. Maglinis ka doon niya?
Baka.
Baka daw guys, walang kabaw.
Walang karabaw. Laki lang, laki.
Yun na, limpyo na dito ah.
Wait lang. Naman.
Kay kuan pa ba, dili pa, dili pa init ang panahon.
Laba pa nga sana ako eh. Ano ba yan?
Hakutin mo na lang yung kahoy patungo dito. Kahoy man kay munahon.
Hirap maging mahirap. Hirap na nga.
Yun guys. So maglinis na store mamaya guys. Anuhin natin, videohin natin para
Ano ito ang kahoy?
di ra sakyo ang good kilid. Alam magasa may butang ang kahoy. Kasi doon sa kilid sa ano guys, sa may gilid kasi maraming nakatambak doon na kahoy na hindi na nagagamit ba yung sobra sa panday. So yun yung lilinisan niya para may maplastaran doon sa kanyang tricab. Simula na si Nestor sa paglilinis. Yan yung mga nakatambak na kahoy.
Ay, mo din nakabibig. Ay, mo di ay. Ito, ano ba ito? Bibigat para nito. Bibigat ng aking... Gwapo din haligi ko.
Pangging!
Kita kay pangadya eh. Gimana ko ang mga... Daan man, kulang. Kulang sa bigat. Oh. What sakit? Ay, may epekto. Oh, narito ako sa
Andito rin si Pangging guys. Tutulong din daw siya magbuhat ng kahoy.
Nagtataka, bakit mahirap sumabay sa alon? No, kakayanin ko.
Pangging! What are you doing, Pangging?
Habang kami. Okay. Habang ha? Yes. Alam ko na natin yan. Duha man. Buti na ito diri. Parang diri na diri na butang na motor.
Sus, tambak ko sa diya ah. Pati, kuha na, bakal.
Yung mga yung mga video ko ako tanan.
Ito guys, yung motor na ito guys, sobrang ano na to, luma, tapos hindi na ginagamit. Dapat ito ibakal na to guys, kay masyadong ano sa paligid ba. Nakaka nakakaano ng space.
Parable yan eh. Hindi mabakal yan.
Nakaka-minimize ng space ang ganitong mga ano guys, tas walang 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 mapaglagyan na bodega ba. Dapat ibinta na to kasi hindi naman hindi naman to hindi naman to ano ginagamit. Nakatiwangwang lang. Yun pang ano doon guys, oh. Yung sidecar. Kinalawang tsaka na ano na lang yung mga nalata na hindi pa binenta. Mahilig kasi sa mga ano tong kasama ko guys, mahilig sa tago dito, tago doon.
Tago, tago.
<laughs> Hanggang naabutan na ng lanta, di hindi na mabenta ng mahal kasi wala na eh, wala nang bibili.
Tago, tago. Wala na eh. Wala na, ibili.
Kasi puro sayang, sayang anak ko. Ano makuha mo sa sayang eh, kinakalawang lang. Imbis na mapagkitaan mo pa ng mahal, eh, hindi na mabibili ng mahal yan kasi ano yan, wala na. Dunot na.
Dunot. Ay, dunot sa Tagalog.
Lanta na. Kung sa gulay pa guys, kuha na, reject.
Ah, hindi na mapagkinabang.
Ito guys, oh. Maganda pa to noon guys. Kaso naulanan sa kanainitan, ayan eh.
Wa.
Yan na yung forma niya.
Wala na sa kanainitan. Ano yan?
Tapos yung nagamit nito mga pisa guys, nawala na, thank you.
Thank you.
Yun pa ang isa guys, pedicab. Di na yan mabibili ng mahal kasi wala nang bibili din ng mahal.
Dire makagi.
Di rin na ma, ano guys, di na ma-dispose kay, oh, kita nyo yan guys, oh. Wala nang kabuhay-buhay kung bibili, kung bibilihin man yan, nasa mga five hundred na lang.
Ah, wala na bubuan ng process.
Wala na nga, ano yan, wala na yung kwenta, dapat di, ano mo na yan sa,
Uy, oh, kondisyon pa, oh.
wala na makina yan, ma, masyado na yung mahal.
Kondisyon pa yan. Oh, sus. Alam mo lang, kondisyon pa yan. Huh. Alam mo lang, ha.
Gagasto ka ng ten thousand dyan pag, sus, naku, to.
Pag may anak ko, ayusin ko to.
Walang, walang kasiguraduhan yung mga plano mo sa pag-aayos niyan, pagre-repair.
Ayusin.
Gagastos ka lang yan.
Gawin ko to. Huwag mag-alala.
Gagastos ka lang tapos di ma, ano, di mo mapuslan.
Huwag kang mag-alala.
Ito guys, kasi yung motor na to guys, dyan marami siyang mga nasakay na babae dyan.
Ah!
Kaya hindi niya ma-dispose-dispose yung motor na yan.
Uy, bingkong na pala to.
Dyan yung mga babae sinasakay niya noon.
Babae ah.
Kaya memorable yan sa kanya guys.
Uy! Wala na ba? Kumot na. Kumot. Uy, ganyan.
Dapat binta mo na yan ng ano, five hundred. Para bili natin ng bigas.
Uy!
Wala namang makina niya na mapapakinabangan lang niyan is yung ano niya, chassis.
Ito.
Oh.
Wala, nag-iikot ah.
Tumigas na yung gulong, di na maka di na makatuyok.
Pasa martilyo bebe. Martilyo ba? Parang
Tapos kinaibot, lagay mo yan dito sa kilid.
ang ano, ang kapoy, ang kapoy. Yan, bayan.
Huwag mo nang
Utok eh. Oh. Balik yan, kondisyon yan. Oh, wala pang ano na. Oh, is, ganda pa niyan.
ganda. Di pa nga nabayaran ng mga nakuha niyan sa shop.
Wala nang mag-ano dyan.
Dapat dapat bakal mo na yan, diretso.
Kwenta-kwenta. Wala kwenta-kwenta.
Tulungan natin si Nestor guys maglinis para mapabilis guys.
Kalata, oy, gibakal na ito ba eh?
Ang?
Katong kuwan ani. Katulad itong tig-agi diri mabuntag sa'yo.
Ma.
Kumpiyansahan nga nitong tawanan, no? Bisita kayo na ako kanina. Ang labot manggag, buhay tao diya. Walang head.
Ali ato.
Ito, kanina sa kuwan, last time. Ano na ko diya kay saan tagiya diya? Kana. Una.
Guys, ang pawis guys, King. Grabe ang pawis, King. King.
Ano diri oh? Ilbating, ano dia, dia. Papilit dia ba na? Ito. Ano ito sa Carlos oh.
Ay, grabe ang pawis guys. Pangging. Sipag kag sunod-sunod, pangging. Kapag ikog. Ito ko, ang siya di ay, oy. Ito guys, medyo malinis-linis na guys ng konti.
Kunti pa lang, kunti.
So, alisan lang namin yan diyan guys para masunog ito mamayang hapon. Itong mga damo. Ayan, si Nestor. Sunugin namin ito mamayang hapon yung damo guys para malinis talaga yung dito banda. Ayan guys.
Ano to?
Ano na kami dito guys. Pinatag na namin yung dito banda guys sa gilid.
Idol, shout out, shout out kay Gerald Marbulan.
Pero di pa tapos.
Shout out sa Idol.
Trabaho pa sila guys.
Limpyo sa mi diri og kuan guys, parkingan ba?
Dito pa park yung trywell. Dito si Idol Coach Tarike guys, Chansky Gaming. Shout out kay Chansky Gaming guys. So maluto sa ako og kuan guys, pamahaw kayo. Wala pa may pamahaw guys.
Wala, oy.
So doon muna sila guys. Ayan si Chansky Gaming.
Shout out from Mindoro.
Luto sa taog pamahaw. Kaya wala pa tayo pamahaw guys. Haggard so ang verso sa ng peace. Peace!
Aw! Murag ani man gabi.
Magluto ako guys ng aming agahan ngayon. So ano to ya?
Oh.
Quick chow.
Tapos ano?
So magluto lang ako ng quick chow guys, noodles, sabaw. Eto guys, nagluto ako ng itlog. Uh, ito yung para sa itlog natin guys. Ayan yung itlog guys.
Scrambled egg lang lutuin natin guys na ulam. Tapos nagluto na rin. Nagluto na yung sabaw ko guys na ito guys oh. Noodles with bunga ng malunggay. Sabaw. Tapos ito naman yung ating para sa scrambled egg.
Yan yung ano.
Butangan na to sa kuan guys, gamay pampalasa. Yeah, asin dayon. Paminta. Yeah, ilunod na to ang itlog. Luto na yung ating scrambled egg guys. So haunin na natin siya oy. Eto na guys, na-prepare ko na yung mga uh, niluto kong ulam. Ito guys yung niluto ko. Noodles, nilagyan ko ng buto ng malunggay at saka sardinas. Tapos yung scrambled egg natin guys, at saka yung ating buwad, tuyo. So yan guys, kain muna kami guys. Sila Nestor at si Christian is so andun pa sa likod. Kain tayo guys. Sila Nestor wala pa guys. Giganahan na sila og trabaho dito guys. Si Nestor kapag nagtatrabaho yan, hindi na yan halos kakain. Kahit may kanin at ulam na, na naluto. Kahit anong tawag mo doon, mo doon guys, di talaga yun nag ano, hindi talaga nagkinig. Ang oh. Yeah, kailangaw.
Isa kung bisa kay so isa ra ko bawal bawal. Ah, hindi pa tanawon ko.
So malinis na yon doon guys, banda sa may gilid. Natapon na yung mga yung mga ano kanina, yung mga damo. Medyo malinis na doon. Ang sarap ng buto ng malunggay guys.